Magandang hapon sa inyong lahat. Ako nga po pala si Melchie M. Gales. Ang balitang ito ay tungkol sa lindol at bagyo. Setyembre labing isa, dalawampu't libo dalawampu't apat, nagdulot ng matinding pagkawasak ang magkasunod na kalamidad ng lindol at bagyo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagsimula ang kalamidad na tumama ang isang seven point two magnitude na lindol sa hilagang bahagi ng Luzon bandang alas otso ng umaga. Maraming gusali at mga sasakyan ang nagiba at libo-libong residente ang napilitang lumikas mula sa kanilang mga tahanan.